So, mga bagay na naiisip ng isang lalaki sa tuwing hindi ka naghahabol sa kanya. So mga kamamay, lagi ko pong sinasabi sa inyo, at ito yung golden rule natin sa isang relasyon. Hanggat maaari, wag na wag kang maghahabol. Kahit siya yung may kasalanan, kahit ikaw yung may kasalanan, hindi mo kailangang maghabol sa isang tao. Hindi mo kailangang maghabol sa isang lalaki. Sapagkat ang pagkahabol, mga kamamay, ay nakakababa ng value, nakakababa ng tingin sa iyo. Kaya ngayon sa videong ito, mga kamamay, ano ba ang magiging reaksyon o ano ba ang maiisip ng isang lalaki sa tuwing hindi ka maghahabol? So wag natin masyadong patagalin, mga kamamay. Alam ko excited ka na na malaman kung ano nga ba yung naiisip ng isang lalaki sa tuwing hindi ka naghahabol sa kanya. So number 1, dito na maraming papasok sa kanyang isipan. Iba't ibang tanong, iba't ibang bagay. Okay? Pati nga yung ibang sobra ng, sobra ng hindi na dapat isipin, iniisip pa rin ng isang lalaki. Okay? Nandyan yung baka mamaya meron na tong ibang ini-entertain, baka mamaya meron na tong ibang kinakasama, baka mamaya meron na tong ibang nakaka-chat, at kung ano-ano pa. Minsan worse pa dyan ang naiisip ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, sa tuwing nag-aaway kayo or sa tuwing nagkakaroon kayo ng tampuhan, bigyan natin ng pag-iisip ang isang lalaki. At mangyayari yun, mga kamamay, kung hindi ka nga maghahabol. So ang daming papasok sa kanyang isipan sa mga bagay na yan. So ngayon, mag-overthink siya sa kanyang sitwasyon. Baka mamaya pinalitan mo na siya. So kapag ka hindi nga naghahabol, mga kamamay, napakaraming bagay ang papasok sa kanyang isipan. Malulungkot yan, mai-stress yan. Okay, minsan nga, nagiinom pa yan. O minsan pa nga, mahanap pa siya ng makakausap para lamang bigyan liwanag yung kanyang nararamdaman. Okay? So kasi hindi niya kinakaya yung mga nangyayari eh. Lalo nga't hindi ka nagpaparamdam. So wala siyang clue sa mga nangyayari sa buhay mo. Wala siyang clue kung anong ginagawa mo, anong pinagkakaabalahan mo. At ngayon, doon katataas ang value, mga kamamay. So, hindi siya makakatiis hanggang sa dumating yung time na kontakin ka na niya, natawagan ka na niya. Kapag ka natalo ng kanyang puso ang kanyang isipan, doon na siya magpaparamdam. Tandaan niyo, mga kamamay, ha? Ang isipan ang nagbibigay ng pride sa isang lalaki. Pero kung kanya ka palaging iisipin, kanya ka palaging hahanapin, kung palagi kanyang magiging craving sa araw-araw, ibig sabihin hindi niya kayang gumawa, hindi niya kayang gawin yung mga ginagawa niya sa araw-araw kasi hindi nga siya makafocus, ibig sabihin, Natalo ng kanyang puso ang kanyang isipan. Yung pride, ibababa niya para sa iyo. Okay, pagka nagkataong gumanon, bumaba yung pride niya sa iyo dahil sa nangibabaw ang kanyang puso, ime-message ka niya, i-chat ka niya, tatawagan ka niya. At ngayon, siya naman yung maghahabol kapag ka nangyari yun, mga kamamay. Kaya kung hindi ka maghahabol, maraming mga bagay ang papasok sa kanyang isipan. Maraming mga bagay ang i-overthink niya sa iyo. Kaya maganda pa rin, mga kamamay, na huwag kang maghahabol para sa ganon, ang isang lalaki ang mag-isip para sa iyo. Ang isang lalaki ang maghabol para sa iyo. So number 2 na nangyayari o iniisip ng isang lalaki kapag ka hindi ka naghahabol, matatakot siya dahil baka meron ka ng ibang pinaglalaanan ng oras. Yes, mga kamamay, talagang matatakot yan sapagkat hindi ka nga naghahabol eh, hindi ka nga nagme-message eh, hindi ka nga nagchat-chat eh, hindi ka nga tumatawag eh. Ibig sabihin, parang ang dating sa kanya, meron kang ibang ini-entertain, meron kang ibang pinagkakaabalahan, which is malaki yung chance na iisipin niya na ito ay tao, ito ay ibang lalaki, ito ay stranger, o kung sino pa man. So ngayon, yung isipan niya, yung pag-iisip niya sa'yo, madodoble na naman. So nandyan pa rin yung takot, madadagdagan din yung takot sa puso niya na baka palitan mo siya, na baka makita mo yung saya na meron kayo dati sa iba. Kaya ang isang lalaki talaga hindi maiiwasan na mag-overthink. Kaya mga kamamaya, okay lang na mag-isip na ganon ang isang lalaki. Okay lang na isipin niya na ganon as long as hindi. Ganyan ang mga lalaki, mga kamamay. Kahit hindi mo ginagawa, iniisip nila yon. Kahit hindi mo pa pinagtutuunan ng pansin yon, iniisip na nila yon. Ganyan kaka-overthink ang mga lalaki, lalo na yung mga lalaking seloso, lalo na yung mga lalaking panibughuin. Ganyan po ang mga lalaki. Kaya mga kamamay, kung wala ka namang ginagawang masama, ang ginawa mo lang naman, eh hindi ka nagparamdam, hindi ka naghabol, hayaan mong mag-overthink ang isang lalaki ng ganyan. Hayaan mong isipin ng isang lalaki na meron kang ibang pinaglalaanan ng oras kasi wala naman siyang basihan eh. Nasa isip niya lang yon, takot niya lang yon. Kaya wala kang, ika nga, wala kang kasalanan doon. So sa paraang yan mga kamamay, kapag ka tumakbo ka ng tumakbo sa isipan ng isang lalaki, ikaw palagi yung sumagi sa isipan ng lalaki, eh malamang sa malamang darating yung oras, mag-message yan sa'yo kasi mamimiss ka niya, hahanapin ka niya, tapos yung takot sa puso niya nandun. Kaya malaki yung chance na habulin ka ng isang lalaki. Kaya napakaganda pa rin mga kamamay na hindi ka maghahabol sa kanya para ang isang lalaki ang mag-sacrifice, para ang isang lalaki ang mag-isip ng mag-isip sa iyo at tumaas ang value mo sa kanya. Okay?
So number 3, mas madalas ka na niyang isipin. Yes, mga kamamay, lalo kung after nung away ninyo, nung tampuhan nyo, hindi ka na nagparamdam, hindi ka naghabol. So naku mga kamamay, sa una sigurong mga linggo, sa unang mga araw, mataas pa ang pride ng isang lalaki. Okay? Hindi rin siya magpaparamdam sa'yo, ni text, ni ha, ni ho, wala kang marireceive sa kanya. Pero tandaan niyo mga kamamay, kung alam niyo wala kayong kasalanan sa inyong relasyon at alam niyo na siya lang yung nagmamatigas kahit siya na yung mali, gawin niyo na hindi maghabol. Gawin niyo na magtiis o hindi siya i-message, huwag kayong magparamdam, huwag kayong maghabol nga sa madaling sabi, sigurado ako, madalas na ang pagpasok niyo sa kanyang isipan. Okay, baka nga yung iba niyang mga kalalakihan hindi na makakatulog eh. Hindi na sila, kaya nga ay patulugin ang kanilang isipan sa kaiisip. Kasi nga, sila yung may kasalanan. Sila yung dapat mag-sorry at hindi lang nila yung ginagawa kasi sobrang taas ng pride nila. Pero kung hindi ka nga maghahabol sa kanya, hindi ka magpaparamdam, eh sigurado ako, madalas at araw-araw kang papasok sa kanyang isipan. Gaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, sa unang mga linggo, o sabihin na nating 2 linggo, hindi ka pa niya hindi ka pa niya ipa-priority. Papasok ka sa isipan niya, pero mas mataas pa rin yung pride niya. Pero kung yan ay lalagpas na ng isang buwan, 2 buwan, sigurado ako, susuko rin ng isang lalaki. Sigurado ako, maiisip ka talaga ng isang lalaki. Doon na ngayon papasok o maa-alarm ang isang lalaki na, aba, teka, bakit itong babae na to hindi talaga nagparamdam sa akin? Aba, teka lang, bakit kaya itong babae na to tuluyan nang nawala? So ngayon, magiging curious siya hanggang sa ma-miss ka niya, hanap-hanapin ka niya, hanggang sa i-message ka na niya mga kamamay. Lalo na kung wala ka ngang kasalanan, yan ang sinasabi ko sa inyo. Pero kung kabaliktaran ng mangyayari mga kamamay, ikaw palagi yung nang-aaway, ikaw palagi yung galit sa kanya, kahit wala naman siyang ginagawa, eh malamang sa malamang, baka hanggang ngayon, hindi talaga siya magparamdam sa iyo. Kasi nga, toxic ka. Wala siyang hinahabol o binavalidate sa iyo. Wala kang nagawang maganda o mabuti sa kanya. Kaya pinili na niyang hindi magparamdam talaga sa iyo. Mas pabor pa sa kanya. Pero kung ikaw yung babae na talagang maayos, mapagkakatiwalaan, at hindi ka nagparamdam, after a week o after a month, babalik at babalik yan mga kamamay. Kaya huwag kang maghahabol sa kanya kung alam mo na maayos ka at wala kang ginagawang mali. Okay? So next, hindi siya makafocus sa mga bagay na ginagawa niya. Yes, mga kamamay, nangyayari po talaga ito kapag ka hindi ka naghabol. Hindi siya makafocus. Hindi niya magawa ng maayos yung isang bagay. Bakit? Eh palagi kang pumapasok sa kanyang isipan. Palagi ikaw yung laman ng kanyang isipan. Sa bawat ginagawa niya sa trabaho, o kung saan man, hindi siya makafocus. Mahirap yun, mga kamamay, hindi makafocus sapagkat malakas yung impact mo sa kanyang isipan at puso. Ikaw palagi yung <clears throat> pinapriority niyang isipin eh. Ikaw palagi yung pinapriority niyang sumagi sa kanyang isipan. Okay? Yun naman kasi nangyayari, mga kamamay eh. Kapag ka ikaw palagi yung kanyang iniisip, hindi siya makafocus eh. Hindi siya makagalaw, hindi siya makagawa. Hanggang sa piliin na lang niya na magmuni-muni, na itigil yung kanyang ginagawa at isipin ka. Mahirap yun, mga kamamaya, sa araw-araw, lagi kanyang naiisip, hindi siya makafocus sa kanyang mga ginagawa. So, hindi magtatagal, mga kamamay, ikokontakin ka na niya. Yung iba nga, nai-stress pa eh kapag ka sobrang taas ng pride. Okay? Na ika nga, eh, naiisip ka na niya sa araw-araw, sobrang tumagal na pero mas mataas pa rin yung pride, nai-stress po yung isang lalaki. At kapag ka hindi kinaya yung stress, diyan na nga papasok yung pagka-miss niya sa'yo hanggang sa i-contact ka na niya, hanggang sa tumaas na ang value mo sa kanya, hanggang siya na yung maghabol. Okay? So next, nagsisimula o sisimulan na niya ang pag-i-effort sa'yo. Yes, ito na nga sinasabi ko sa inyo, mga kamamay, kapag ka tumagal na ito at hindi na niya kinaya, magsisisi na yan, maiisip na niya yung mga bagay-bagay na, teka lang, parang mali nga talaga yung ginawa ko. Kasi hindi na bumalik yung babae eh. Kasi hindi na bumalik yung mahal ko. Kasi iniwanan yata ako ni babe. Kapag ka ganyan talaga, nagsisimula na mag-effort muli ang isang lalaki kapag ka na-realize na niya na hindi ka naghahabol o hindi ka nagbibigay ng importansya doon sa mga taong inabuso ka o hindi ka nagbibigay ng validation doon sa mga taong wala namang ginawa sa buhay mo na maayos. At yun yung lalaki. Kapag ka hindi ka naghabol dahil nga sa inaway ka, o kapag ka hindi ka naghabol dahil nga sa sinaktan ka kahit wala ka namang ginagawa, dun marirealize ng isang lalaki na dapat iniingatan ka. Na dapat hindi ka sinasaktan o dapat hindi ka inaabuso. So marirealize ng isang lalaki yon. Okay? Na ikaw yung babae na hindi talaga maghahabol kapag ka mali ang isang lalaki. So diyan magsisimula na yung effort ng isang lalaki, mga kamamay. Muling babalik ang pag-ibig niya sa'yo, muling mabubuhay ang pag-ibig niya sa'yo, magbibigay na yun ng bulaklak, magbibigay na yan ng peace offering sa iyo, okay? So kakamustahin ka na niya hanggang sa dumating yung point na totally mapapansin mo na talaga yung effort niya, yayayain ka na niyang magsine, kumain, bibili ka na niya ng McDo, okay? So muli siyang babawi sa iyo. At ang maganda dyan, mga kamamay, sa hindi nyo nga paghahabol sa kanya, matututo ang isang lalaki. Okay? Matututong magbago, matututong madisiplina, matututong hindi gawin yung pagtaas ng kanyang pride. Okay? Sa madaling sabi, napakaganda ng epekto ng hindi nyo paghahabol sa kanya sapagkat muling babalik ang effort niya sa'yo para muli kanyang makuha.
Next, dito na muling tataas ang halaga mo at value sa kanya. Ito yung sinasabi ko at ito yung pinakamahalaga mga kamamay. Sa kabila ng mga nangyari, dahil naging matigas ka, dahil hindi ka naghabol, dahil tiniis mo siya sapagkat sinaktan ka niya nga, dahil nga lagi mo rin iniisip na lagi ka niya sinasaktan, kaya binabuti mo na rin na hindi ka naghabol. So ngayon, dyan na ngayon manunumbalik o babalik yung halaga at value mo sa kanya. At ito yung gusto nyo mga girls, di ba? Ang muling ma-recognize, ang muling i-priority ng isang lalaki. So matututo ang isang lalaki, madadala ang isang lalaki na naawayin ka, naiwanan ka, okay, nasaktan ka, napagtaksilan ka kapag kaganyan. Kasi sa tuwing gagawa siya ng pagkakamali, hindi mo nga siya hinahabol eh. At pahihirapan mo mga kamamay ang isang lalaki sa tuwing siya ay bumabalik sa inyo. Hindi yung nakita nyo lang na humingi ng sorry o nakita nyo lang na nag-message sa inyo at humihingi ng appreciation, eh pinatawad nyo na kaagad. Hindi po dapat ganun mga kamamaya, kailangan paghirapan niya na muli kanyang makuha. Paghirapan niya na muli mo siyang mapatawad. Okay? So para sa ganun, tumatak sa kanyang isipan na hindi biro ang magpatawad, na hindi biro ang muling ibalik ang tiwala sa kanya. So yan yung mga bagay na naiisip ng isang lalaki mga kamamaya kapag ka hindi ka naghahabol. Napakaganda ng resulta, napakaganda ng impact sa isang lalaki. So yun lang muna sa ngayon mga kamamaya. Kung sino man sa inyo ngayon ang nakakaranas ng ganyan o naranasan na yung ganyan o ginawa na ito, mag-comment naman kayo. So pag-usapan natin yan next video. So paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic sa ating vlog na ito. Salamat sa mga tumapos ng video. So sa mga gusto magpa-shoutout, lagay nyo lang po sa comment section. Sa mga gustong magtanong, lagay nyo lang din po sa comment section. Next video, gagawa na po tayo ng advice sa inyong mga katanungan. So hintayin nyo lang po mga kamamaya yung mga magtatanong dyan. I-upload ko po ang aking kasagutan. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.